Okay guys, follow up lang to nung binili nating uh, network cable tester or Ethernet, Ethernet tester. Kasi naalala nyo ba yung sinabi ko na gumawa yung bunso ko nung Ethernet cable? Ito yun. Pinasa pala niya sa school. Guys, ayan. Pinasa niya sa school. Ngayon, inuwi niya, pinatest niya. Ayan, yung anak ko. Ayan, may pangalan. Ayan, nag-aaral siya sa Lako, L, uh, L U C P. Ayan, sa Lako. Ito, test natin guys. Follow up lang to, follow up. Maliit lang to. Ngayon, ito ginawa niya to guys. Ginawa to ng bunso ko. Kasi yung bunso ko ay I C T. Pero hindi naman mura na sila. Meron mga cable na ganyan. Uh, meron din silang ganito. Ayan, flex ko na rin yung ginagawa ng bunso ko sa school. Ayan. Itong mga isa sa mga ginagawa nila. Actually, ito nga, hindi ko nga alam kung paano <laughs> i-operate. Yan. Ito yung mga ginagawa ng iba ng bunso ko. Yan. Parang mga board sila. Ayan, no? Diba? Kaya guys, ah, kailangan mag-aaral guys. Bukod pag nakapag-aral na kayo, tapos sasamahan nyo na ng experience guys. Ano, ang daming wire, oh. Ito yung ginagawa ng uh, pinag-aaralan ng bunso ko ngayon sa Lako. Okay, balik tayo dito sa ginawa niyang Ethernet cable. Ayan. Kaya kung may computer shop kayo guys, eh, basta pilitin nyong matuto guys. Mag-test or gumawa ng Ethernet cable kasi makakatipid kayo. Bukod sa makakatipid kayo, ah, ah, tag dito, hindi na kayo basta-basta makakaabala pa ng technician or hindi kayo ma-stress. Uh, kuwari, uh, nandito yung P C nyo, kuwari may computer shop kayo, eh, nagdagdag kayo ng isang P C dyan, tapos wala kayong extra hub. Ayan, kung gusto nyo ng di na gumawa ng mga mahabang Ethernet cable, habang solusyon doon. Pero kung ayaw nyo na ng bumili ng hub kasi medyo mahal din, kailangan nyo matutong gumawa ng Ethernet cable guys. Yan, parang yung bunso ko. Ayan, kuwari naglagay kayo rito. Eh yung main, main hub nyo eh, ayun, dun sa may ano, ayun. Uh, ayun, ayun yung main hub natin, ayun no. Ay lumalabo, ayan. Basta yun yung main hub natin, yan. Di ba ang layo? Di gagawa ka, magpapagawa ka. Kung di ka sanay, pagpapagawa ka para umabot dito. Pero kung ayaw nyo naman magpagawa, gusto nyo ng mga standard na size lang ng Ethernet cable, hub, kailangan na hub. Gagastos kayo.
Yan lang. Kaya kailangan guys, kung nagninegosyo kayo ng computer shop, kahit ganito, sana matuto kayo, pag-aralan nyo, okay? O, ngayon, tetest na natin yung ginawa ng bunso ko na Ethernet cable. Kung biruin mo guys, di ba? O, pwede ko, pwede na ako magpagawa sa bunso ko ng Ethernet cable. Makakatipid na ako lalo. <laughs> Hindi na ako pupunta sa shop na minsan tatanggihan ka pa pag tinatamad. Ayan, ayan, nasaksak na natin. Ah, kailangan magpantay yung kanyang ilaw, walang putol yan guys. Okay, test na natin. one, two, three, four, six, seven, eight. Galing, galing, galing. Ayan. Nakita nyo, walang putol yan guys ha. Ibig sabihin, uh, working, walang problema. Pag sinaksak nyo sa router, papuntang P C nyo yan, magkaka-internet <laughs> kayo guys. Di ba? Yan. Pag, pag gumawa kayo ng Ethernet cable at putol yan, kuwari yan, napunta, hindi siya pantay, sa madaling salita, hindi pantay o humiwalay yung ilaw o may walang ilaw. Ibig sabihin, not working ha, hindi gagana yan. Yan ha. Diba? Nakagawa na yung bunso ko na ito. Hmm. Diba galing, pwede na ako magpagawa sa kanya. <laughs> Mahirap gawin to guys ha, mahirap gawin yan. Pero kung pagpag-practicean nyo, araw-araw, uubos kayo ng mga <laughs> ilang pirasong R J forty-five, matututo kayo guys. Kasi guys, pag namali kayo, ayan, diba? Hugutin ko muna, patayin nyo muna. Pag nagpa-practice kayo guys na gumawa nitong Ethernet cable, pag nagkamali kayo, puputulin nyo yan din guys. Tapo na yan ha, tapo na yan, disposable yan. Pag kinilip kasi natin yan, kinilip, nilak na natin yan, yan, pinilais na natin yan, wala na yan. Pag nagkamali kayo, puputulin nyo, tapo na ulit. Tapos panibagong clip ulit. Pero mura lang naman to. Limang piso lang <laughs> yata isa nito. Kaya uh, kahit magkamali kayo ng sampung beses, singkwenta pesos lang. Tapos yung cable, yung cable naman, ah, hindi naman din ganong kamahalan yan. Kaya pwede kayo mag-practice. Basta bawat mali nyo guys, putol yan. Nabawas na naman to, cut na naman, putol, cut, hanggang sa matutunan nyo. Pero kaya nyo yan. Kaya nyo yan guys. Yung bunso ko nga eh, ilang taon pa lang yun, no? Diba? Nakagawa na agad. Ayan. Okay. O, diba? Ang maganda no, nag-aaral siya. Siyempre, nakikinig siya. <laughs> Kasi kung nag-aaral siya, hindi siya nakikinig, eh, malamang mali-mali ito. Saka ginaguide naman natin sila guys. Okay? Yan lang, follow up lang. Ayan, kung gusto nyo magtayo ng computer shop ha, tandaan nyo guys, kailangan sanay kayo ng pa-basic-basic. Paggawa ng cable, uh, una, tapos yung mga P C na Mga basic na problema, kailangan matutunan nyo. Okay guys. Maraming salamat. Woo! Diba, may mautusan na akong gumawa ng Ethernet cable sa shop ko. Utusan ko yung bunso ko. Ayun o, ayun o. Yung bunso ko. <laughs> Okay guys.